Ipinag-utos po ng Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapatupad ng Republic Act 11321 o ang Sagip Saka Act. Itinatag ang nasabing batas ay itinatatag po ang isang programa para sa magsasaka at mangisda para palakasin ang produksyon. Sa kautusan ho ng Pangulo, lahat ng national government agency kasama na ang government-owned or controlled corporation, pati ng state universities and colleges, ay iayon daw ho ang kanilang programa at aktibidad at proyekto sa layunin ng Sagip Saka. Hinimok din ang mga lokal na pamahalaan na suportahan ang pagpapatupad ng Sagip Saka Act para matulungan ang mga lokal na magsasaka at mangisda na maabot ang kanilang buong potensyal at makamit ang mas magandang kita. Kabilang po sa hakbang na dapat ipatupad ay ang capacity building, market access, enterprise support at pagsusulong ng sustainable livelihood para sa maliliit na agricultural producer. Inaatasan din ang lahat ng ahensya na direktang bumili. Direkta hong bumili ng agricultural at fishery product sa mga accredited farmers and fisherfolk cooperatives and enterprises. Inatasan ng Department of Agriculture na magtatag ng Sagip Saka Desk sa regional at field offices na magsisilbing information, assistance at coordination hub.